Puntod ng isang bata, pininturahan ng kanyang ina upang magmukhang pampasaherong jeep. Ang malungkot na kwento sa likod nito, alamin. Sa kanyang paglaki, nais ng 6 na taong gulang na si Aries na maging isang jeepney driver. Paborito niya kasing sumakay sa Blue 10F Jeep, isang pampasaherong jeep na bumabiyahe sa Cebu. Ngunit sa kasamaang palad, maagang natuldukan ang mga pangarap ng bata nang pumanaw siya dahil sa severe sepsis. Bilang regalo sa kanyang kaisa-isang anak, pininturahan ng isang ina na si Nida Villarte ang puntod ni Aries upang magmukhang asul na pampasaherong jeep. Bakit nga ba ito ginawa ng ina sa puntod ng kanyang anak? Alamin. Noong nakaraang Mayo, nagkasakit si Aries. Nagsimula ito sa UTI na nasundan ng tonsillitis. Hindi masyado nag-alala si Nida dahil hindi naman mataas ang lagnat ng anak. Subalit, isang araw, nag-umpisang mag-hallucinate si Aries at pag-aakala niya nakasakay sila sa jeep. May pagkakataon ding masayang masaya si Aries at sinasabing parating na ang Blue 10F jeep kahit nasa kwarto lang naman ang bata. Dinala sa ospital si Aries ngunit binawian din ang buhay noong nakaraang Hunyo. Upang maibsan ang pangungulila ni Nida sa anak, pinagmukha niyang jeep ang puntod ni Aries para matupad ang pangarap nitong maging driver kahit man lang sa langit. Ikaw, ano ang mensahe mo para kay Aries at sa kanyang pamilya?
DWIZ Research Report. Report.